Nakaranas ng matinding kritisismo mula sa mga netizens ang isang security guard matapos mag-viral ang video kung saan makikita siya na pinipilit palayasin ang isang working student na nagtitinda ng mga bulaklak sa harap ng mall na kanyang binabantayan. Noong January 15, mabilis kumalat ang video na in-upload sa social media. Bilang tugon, naglabas ng pahayag ang pamunuan ng SM Megamall sa labas ng kanilang oras ng trabaho. Sa unang bahagi ng video, makikita ang security guard na kausap ang batang babae at pinipilit itong palayasin mula sa harap ng mall. Ayon sa uploader ng video, ang batang babae ay hindi nagbabalak magbenta sa mga mamimili kundi nais lamang niyang magtago sa ilalim ng isang payong upang makaiwas sa posibleng pag-ulan. Samantalang sa ikalawang bahagi ng video, makikita ang nangyaring pagwasak ng guard sa mga bulaklak na binibenta ng bata pagkatapos ng kanilang hindi matagumpay na pag-uusap. Ayon naman sa SM Megamall, agad nilang tinanggal ang security guard at ipinagbawal na itong magtrabaho sa iba pang sangay ng kanilang mall. Subalit, may ilang netizens na nagsabing ang parusang ipinatupad sa security guard ay tila labis. Ayon kay netizen La Cruiser, SM, we may also consider that the security guard might not acted the way he does if the company didn't place so much pressure on him. We need to look into the root cause, as it's possible that adjusting your approach toward your own people could make a difference. Ipinunto nila Cruiser na marahil ang sobrang presyon na nararanasan ng mga security guard mula sa kumpanya ay naging sanhi ng hindi magandang pagkilos ng nasabing guard. Samantalang isang netizen naman ay nagsabi, kinausap naman niya nung una ng maayos ang bata kaso ang bata ayaw din sumunod, kaya na-trigger si kuya na sirain paninda nung bata. Ayon pa rito, sa unang pagkakataon, maayos naman na kinausap ng guard ang batang babae, ngunit dahil hindi ito sumunod, nagdulot ng frustration sa guard na nagresulta sa pagsira ng mga paninda ng bata. Ang mga reaksyong ito mula sa mga netizens ay nagpapakita ng dalawang pananaw, ang isa ay ang pagkondena sa hindi tamang pag-uugali ng security guard, at ang isa naman ay ang pag-aalala sa sobrang pressure na maaaring maranasan ng mga manggagawa, tulad ng mga security guard, na may kinalaman sa kanilang mga desisyon. Samantalang ang pamunuan ng SM Megamall ay nagpakita ng responsibilidad sa kanilang aksyon laban sa guard, may mga nagsasabi na dapat ding tugunan ng kumpanya ang mga isyong nauugnay sa mga kondisyon ng trabaho ng kanilang mga empleyado. Ang insidenteng ito ay nagsilbing paalala na ang bawat aksyon, lalo na mula sa mga taong may kapangyarihan, ay may malalim na epekto sa ibang tao. Gayun din, mahalaga ring isaalang-alang ang mga kondisyon ng trabaho na maaaring nagdudulot ng stress sa kanilang mga empleyado upang maiwasan ang ganitong uri ng mga insidente sa hinaharap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?